Lagi namang nagpapakita ng taos-pusong dalamhati ang lalaking iyon tuwing may namamatay. Parang isang tunay na maawain at mabuting leader. Kaya napangiti ng mapait si Yami sa sarili niya, iniisip na siguro panahon na rin para siya ay umarte. Bigla niyang pinahiran ang mga mata, nagkunwaring umiiyak at sa pagitan ng mga hikbi ay nagsabing napakalungkot na mawala ang mga mabubuting taong iyon. At sapat na pala iyon. Nang makita siya ng iba, agad ding nagsipag-iyak ang lahat sa tawag, nagsisniff at nagsabing, kung umiiyak si Yami ng ganito, paano pa tayo? Ngunit sa loob-loob niya, si Yami ay may lihim na ngiti, isang tuso at mapanuyang ngiti. Tinawag niya silang mga gaya-gaya sa isip niya, natatawa kung gaano kadaling manipulahin ang mga tao gamit lang ng kaunting pag-arte. Nakakatawa, nakakaawa, bulong ng isip niya. Ilang sandali pa, sumali na sa tawag ang chairman. Pagpasok pa lang niya, agad natahimik ang lahat. Mabilis niyang tinanong kung bakit umiiyak ang grupo. Si Lost Yag ang unang nagsalita. Ipinaliwanag na mula pa noong round 5 ay hindi pa rin sila nagkakaroon ng contact kina IM30 at Jam Made of Honey at tila malabo ng buhay pa ang mga ito. Nang marinig iyon, lalong tumindi ang seryosong ekspresyon ng presidente. Sinabi niya na 6 na lang ang natitirang executives ng PWC. May isa sa mga miyembro ang mahina at nag-aatubiling nagsabi na baka dapat mag-recruit sila ng bagong executive, pero agad iyong tinanggihan ng leader. Matigas nitong sinabi, hindi pwedeng ibigay ang posisyong iyon kung kani-kanino lang. Idinagdag pa niya na ang kandidatong pinaghandaan nila noong nakaraang round, si Black Anaconda in his right hand, ay hindi na rin nila makontak at malamang patay na rin. Lalong bumigat ang mukha ng presidente sa pag-aalala. Muling nagsalita si Lost Yag at sinabing karamihan sa mga miyembro ay hindi pa rin nila maabot, pero may isa raw na natitira, isang pangalan pa ring buhay sa talaan. Halos ayaw pa niyang banggitin ang pangalan, ngunit sa huli ay sinabi niya rin ito. Black Scythe. Sa mabigat na tono, idinugtong ni Lost Yag, hindi ko alam ang lagay ng iba, pero isang bagay ang sigurado. Buhay pa si Black Scythe. Sa pagtatapos ng round 5, siya pa rin ang nasa ranggo bilang una. Nanliit ang mga mata ng presidente at malamig na nagtanong, kung ganon, bakit nagparehistro si Black Scythe na sumali sa atin tapos bigla na lang nawala? Umiling lang si Lost Yag at umamin, ni ako hindi ko alam. Sumabat naman ang isa sa mga miyembro, may halong pag-aalinlangan. Baka niloloko lang tayo ni Black Scythe mula pa sa simula.
Doon ay nagsalita rin ang vice-presidente. O baka naman hindi talaga siya iyon. Baka ang nag-sign up sa pangalan niya ay peke. Isang impostor na namatay noong round 5, paliwanag niya. Wala namang pumipigil sa kahit sinong magpanggap bilang Black Scythe. Kung ganon, malinaw kung bakit hindi na natin siya makontak. Sandaling natahimik ang buong grupo habang iniisip ang posibilidad na iyon. Hanggang sa biglang tumawa ng mahina si Humble Bang Bang, ang mukhang pulubing executive, at pabirong sabi, hindi rin naman talaga makatuwiran kung bakit si Black Scythe ay sasali sa atin, sa totoo lang. Ngunit halos kasabay ng paglabas ng mga salitang iyon ay napagtanto niyang mali ang kanyang nasabi. Tumalim ang tingin ng presidente, nanlamig ang silid sa bigat ng kanyang titig. Walang gumalaw, walang huminga. Ipaliwanag mo ang ibig mong sabihin, malamig at matalim na sabi ng presidente. Boses na parang talim ng kutsilyo na dumaan sa hangin. Ganon ba ang gusto mong sabihin? Na napakawalang kwenta ng organisasyon ko kaya ni hindi iisipin ni Black Scythe na sumali rito? Iyon ba ang ibig mong sabihin? Malamig na tanong ng presidente. Agad namang nataranta si Humble Bang Bang at nauutal sa paghingi ng tawad, pilit na sinasabing hindi iyon ang ibig niyang sabihin. Ngunit hindi iyon pinakinggan ng presidente. Ayoko nang makarinig ng kahit isang salita, singhal niya. Simula ngayon, hindi ka na opisyal. Hindi lang iyon, blacklisted ka na. Hindi ka na makakabalik sa organisasyong ito kailanman. Nagmakaawa si Humble Bang Bang. Pilit na ipinagtatanggol ang sarili, ngunit agad siyang tinanggal ng presidente mula sa tawag ng walang anumang paliwanag. Pagkatapos, bumalik ang presidente sa kanyang malamig at matatag na tono at iniutos sa natitirang mga miyembro ng lupon na ipagpatuloy ang pagpupulong. Habang nananatiling mabigat ang tensyon sa silid, isang miyembro ng staff ang nagsalita. Nakatanggap daw sila ng bagong kahilingan upang sumali, at ang username ay walang iba kundi Black Scythe. Agad na nagbulungan sa pagkabigla ang lahat. Muling sumeryoso ang tingin ng presidente. May nag-apply na naman sa pangalang Black Scythe, sabi niya. Sinuri ni Lost Yag ang detalye at kinumpirma ito. Pero ang tunay niyang pangalan ngayon ay nakalagay bilang Yang Ming, dagdag niya. Tahimik na nag-isip ang presidente sandali bago malamig na nagsalita. Papasukin ninyo siya. Hindi pa tayo sigurado kung siya talaga si Black Scythe, pero makikilala natin kapag nakaharap natin siya. Isa pang kasapi ang kabadong nagtanong kung ano ang gagawin nila kung sakaling peke lang ulit si Yang Ming.
Ngumiti ng madilim ang presidente at simpleng sinabi, kung ganon, pagbabayaran niya ang biro niyang iyon ng buhay niya. Pagkatapos ay lumipat ang tagpo kay Ryu na nakaupo mag-isa, malalim ang iniisip. Alam niyang kikilos agad ang mga opisyal ng PWC para alamin kung si Yang Ming nga ba ang tunay na Black Scythe. Pupuntahan nila ito para sa isang interview. Tumayo si Ryu mula sa kanyang upuan sa gaming cafe kung saan niya ipinadala ang kahilingan at sinadya niyang itago ang kanyang totoong lokasyon. Itinaas niya ang hoodie sa ulo at naglakad palabas sa gabi. Malamig ang aurang bumabalot sa kanya habang pabulong niyang sinasabi na delikado na ang ginagawa ng organisasyong iyon. Ginagawang kondisyon ng pagsali ang pagpatay. Ang ganong kawalang ingat, aniya, ay sisira sa lipunan mula sa loob. Hindi niya maaaring hayaang magpatuloy iyon. Masyado nang lumalakas ang PWC. Balang araw, higit 30% ng bansa ay magiging sakop na nito. Mas mabuti nang angkinin at gamitin niya ito kaysa wasakin. Iyon ang dahilan kung bakit siya nagpadala ng aplikasyon. Balang araw, siya mismo ang mamumuno rito bilang hari ng underground, si Black Scythe. Ngumiti si Ryu ng mapanganib habang inaalis ang kanyang hoodie at lumabas ng kafe. Samantala, nagbago ang tagpo sa isang maliit na tindahan na pagmamay-ari ng ama ni Juri. Tumunog ang kampanilya ng pinto nang pumasok ang isang customer. Ngumiti ang ama ni Juri at magalang na binati ito. Ngunit bigla siyang natigilan nang may itapong itim na duffel bag sa counter at naglabas ng aura ang estranghero. "Punuin mo tong bag ng lahat ng pera mo, matanda. Kung ayaw mong mamatay," malamig na sabi ng lalaki. Namutla ang ama ni Juri at nauutal na nagtanong, "Ikaw ba ay isang player?" Biglang nagdilim ang mukha ng lalaki at sa isang napakalakas na suntok, nabiyak niya sa gitna ang metal na counter. "Mukha ba akong nandito para maglaro? Tigilan mo yang mga tanong mo at punuin mo na yang bag bago ko paghiwalayin ang ulo mo gaya ng mesa mo," sigaw ng lalaki. Sa takot, agad pinuno ng ama ni Juri ang bag ng pera habang nanginginig ang mga kamay, pilit na nagpapaliwanag na hirap na hirap na silang mag-ama simula nang ipasara ng gobyerno ang loto at halos sa paninda ng merienda na lang sila nabubuhay. Ngunit sinabayan iyon ng lalaki ng mariing hampas ng palad sa mesa. "Hindi iyan ang tinanong ko. Alam kong may kaha kayo sa likod. Buksan mo." Nagulat ang ama ni Juri na alam ng estranghero ang tungkol sa itinatagong kaha, ngunit dali-daling kinuha ito at idinagdag pa ang pera sa bag. Nang sa wakas ay tila nasiyahan ang magnanakaw, inangat niya ang bag at may masamang ngiti.
Mga 100,000 siguro to, sabi niya ng may kasiyahan. Bago umalis, lumapit pa siya at bumulong ng huling babala. Kapag nagsumbong ka sa pulis, tatakas ako sa kulungan para lang durugin ang bungo mo. Pagkasabi niyon, lumabas siya ng tindahan at naglakad sa madilim na eskinita. Habang tinatanggal ang kanyang maskara, lumitaw ang kanyang totoong mukha. Ang magnanakaw ay si Yang Ming mismo. Masayang masaya si Yang Ming dahil sa dami ng perang nakuha niya, pakiramdam niya ay madali niyang mapapanatili ang kanyang buhay. Ngunit bigla siyang nainis habang iniisip, kaya kong mabuhay sa mundong ito. Pero paano sa kabilang mundo? Makakaligtas ba ako sa susunod na round? Hawak ang maskara, galit niyang sinabi, kasalanan lahat ito ni Black Scythe. Galit na galit niyang idinagdag na dahil kay Black Scythe, namatay ang kanyang kaibigan, nawala ang mga stat points niya, at para siyang dumaan sa impyerno. Napasipa siya sa lupa at sumigaw, siya ang pinakamalaking sa mundo, ngunit bigla siyang napatigil nang makarinig ng ingay sa likuran. Paglingon niya, wala namang tao, isang pusa lang. Nang ma-realize niyang wala naman pala, nagpatuloy siya pauwi habang nagmumura pa rin. Tinawag na anak ng si Black Scythe at sinabing, kapag nagkita kami sa totoong buhay, babanatan ko yon hanggang mamatay. Paglapit niya sa bahay, napansin niyang may isang taong nakatayo sa labas ng kanyang pinto, si Lost Yag. Tinanong niya kung sino ito at sumagot si Lost Yag. Tinatanong kung siya ba si Yang Ming at kung ito ba ang kanyang address. Kinabahan si Yang Ming habang hawak ang bag, iniisip kung pulis ba ito. Pulis ka ba? Tanong niya ng may kaba. Ngunit ngumiti si Lost Yag at sinabing, base sa reaksyon mo, ikaw nga si Yang Ming. At hindi, hindi ako pulis. Tumawa ito at idinagdag, sobrang kaba mo, parang may kasalanan ka. May nagawa ka bang krimen? Pagkatapos ay nagpakilala siya, miyembro daw siya ng PWC at naroon siya para sa interview ni Yang Ming. Mas lalong nalito si Yang Ming. Interview? PWC? Krimen? Anong pinagsasabi mo? Sigaw niya ng galit. Nagpatuloy si Lost Yag. Hindi ba ikaw si Black Scythe? Hindi ba ikaw ang nag-apply na sumali sa PWC? Sumigaw si Yang Ming. Naloko ka ba? Baliw ka ba? Hindi ako si Black Scythe. Napatawa si Lost Yag at naisip niyang pinagtripan lang siguro sila. Papalayo na sana siya para humingi ng paumanhin, pero lalo namang nainis si Yang Ming at sumigaw. Anong bang nangyayari? Ipaliwanag mo nga. Ngunit kalmado lang si Lost Yag at sinabing, sakto kasi pangalan at address mo ang nakalagay, kaya mukhang may kakilala kang nang asar sa amin. May taong nagpadala ng impormasyon mo gamit ang pangalang Black Scythe.
Lalong nagngitngit si Yang Ming, halos pasigaw na, "Sinong baliw na ang gumawa nun?" Ngunit bago pa niya matapos ang pagsigaw, isang malalim at nakakatakot na boses ang nagsalita mula sa likod. "Ako ang gumamit ng pangalan mo." Isang taong may puting maskara at itim na suit ang lumitaw at sa mababa, bantaing tono, sinabi nito, "Yang Ming, ako yon. Ano nga ulit ang sabi mo na gagawin mo sa akin?" Nairita si Yang Ming at galit na nagtanong, "Sino ka ba? Kilala ba kita? Kilala mo ba ako?" Sumagot ang taong may maskara, si Ryu mismo. "Siyempre, kilalang kilala kita at kilala mo rin ako." Napakunot noo si Yang Ming at sinabing, "Hindi kita kilala." Ngunit sa sandaling iyon, ipinatawag ni Ryu ang kanyang sandata, ang Black Scythe, na ngayoy nagbago na at naging Death Scythe. Pumasok ang pulang aura sa katawan ni Ryu habang iniikot niya ang kanyang Death Scythe, sinasanay ang sarili sa aura farming. Sa malalim at nakakatakot na boses, tinanong niya, "Sagot ba yan sa tanong mo?" Samantala, nainis si Lost Yag nang makita ang napakalaking sandata. Iniisip niya, "Totoo ba talaga ito? Kung oo, baka siya ang totoong Black Scythe." Habang lumalala ang kalagayan ni Yang Ming, umatras siya, nanginginig ang buong katawan. Sa pamamagitan pa lang ng presensya ni Ryu, naunawaan niyang totoo ito, siya talaga. Iba man ang pangangatawan, pareho ang paligid ng enerhiya, pati ang paraan ng pagsasalita, at higit sa lahat, ang malamig at madugong mga mata ng kamatayan, iyon mismo ang sa tunay na Black Scythe. Nagsimulang manginig si Yang Ming, tila naparalisa, parang inaatake sa puso, at naisip niya, bakit siya nandito? Bakit ginamit niya ang totoong pangalan at tirahan ko? Wala na dapat kaming kinalaman sa isa't isa, hindi ba? Hindi siya pwedeng may mabuting balak kung armado siya. Paulit-ulit niyang tinatanong sa isip ang mga yon. Samantala, nakita ni Lost Yag kung gaano katakot si Yang Ming at naisip niya, totoo nga kaya itong Black Scythe? Pero dahil hindi pa niya ito nakikita sa totoong buhay, nagduda pa rin siya. Kung ito nga ang tunay na Black Scythe, hindi niya ito kayang labanan mag-isa. Sa mabigat na tinig, sinabi ni Ryu na alam niyang hindi nag-iisa si Lost Yag at inutusan siyang palabasin ang mga kasama niya. Nabigla si Lost Yag at mula sa likuran, lumabas ang presidente at isa pang miyembro na si Bulbul. Sabi ng presidente, hindi nila kayang lokohin si Black Scythe. Nagtanong sila kung paano nalaman ni Ryu na nagtatago sila, ngunit ayaw nang magsayang ng oras ni Ryu. Itinapat niya ang kanyang Death Scythe at malamig na sinabi na kapag gumalaw sila kahit isang hakbang, puputulin niya ang kanilang ulo. Si Bulbul, mayabang at walang pakialam, lumapit ng may yabang, dalawang hakbang paabante, at sinabing, "Siguradong peke lang yan, maliit ang katawan, pandak pa. Dahil lang may scythe, tunay na Black Scythe na agad." Ngunit pinigilan siya ng presidente.
Tinanong nito si Ryu kung siya nga ba ang tunay na Black Scythe. Sagot ni Ryu, "Hindi ba ninyo nakikita sa harap ninyo?" Ngunit nagduda pa rin ang vice-presidente, sinabing narinig niya na malaki raw ang scythe ni Black Scythe kaya hindi siya naniniwala agad. Tinanong ni Ryu, "Kung hindi ka rin naniniwala, bakit mo pa tinanong?" Sagot ng presidente, gusto lang daw niyang marinig mismo sa bibig ni Ryu. Sa malamig na tinig, inamin ni Ryu na siya nga ang tunay na Black Scythe. Sa sandaling iyon, gumana ang kakayahan ng presidente na makakita ng kasinungalingan at katotohanan. At napatunayan niyang totoo ang sinasabi ni Ryu. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. "Totoo ba yan?" Tanong ni Bulbul. "Oo," sagot ng presidente. "Siya ang tunay." Nabigla si Lost Yag. Hindi niya inasahang haharap sa kanila si Black Scythe mismo. Nanginginig na rin si Bulbul, napasuksok ang mga kamay sa bulsa, nanginginig, at nagsisisi kung bakit pa siya nagsalita. Gusto niyang humingi ng tawad ngunit ayaw niyang ibaba ang kanyang dangal. Sa kaba, inabot niya ang kamay para makipagkamay kay Ryu, ngunit sa malamig na tingin nito ay sinabi, "Hindi na kailangan ng formalidad." Itinutok ni Ryu ang scythe sa kanya at malamig na sinabi, "Gusto mong patunayan kung totoo ako? Sige, subukan mo." Nanginginig si Bulbul napagtanto niyang narinig ni Ryu ang kanyang pangungutya. Hindi niya alam kung anong gagawin, kaya nauutal siyang humingi ng tawad. Ngunit malamig ang sagot ni Ryu, "Hindi ko kailangan ng sorry. Kung gusto mong malaman kung totoo ako, harangin mo ang isang palo." Sa isang iglap, sinubukan pa sanang magsalita ni Bulbul, ngunit bago pa siya makapagsalita ng tuluyan, isang mabilis na hiwa at nahati sa dalawa ang kanyang ulo. Napatulala ang lahat, napatitig sa gumugulong na ulo ni Bulbul sa sahig. Si Yang Ming, nanginginig na sa takot, halos maihi sa sarili. Napasigaw si Lost Yag, "Ano tong kabaliwan na to?" Hindi nila man lang nakita ang pag-atake. Nakatayo pa rin si Ryu sa parehong pwesto ngunit putol na ang ulo ni Bulbul. Masyado itong nakakatakot, hindi na tao. Sinigawan ni Lost Yag si Ryu kung bakit siya agad umatake, pero kalmado lang na sagot ni Ryu, "Pinatunayan ko lang kung sino ako." Pilit na pinapakalma ng presidente si Lost Yag, sinasabing huwag magulo, ngunit sa loob-loob nila pareho silang nagpasya. Hindi nila kayang kontrolin si Ryu.